What's up mga ka-agri? Ngayon ay tuturuan ko kayong kumita ng pera gamit ang pagtatanim ng mais. Pumunta kayo sa backpack at makikita ninyong may one wood at nagkakahalagang three coins at ibebenta natin ito. Next ay pumunta kayo sa processing plant para i-convert yung pangalawang produkto ng mais into diamond. So one corn ay zero point six diamond. Sunod naman ay pwede nating taniman yung mga empty lands gamit ang wheat seeds na libre kapag nag-sign in tayo everyday. At para naman sa pagtanim ng corn ay pumunta tayo sa store at bilhin natin yung corn for three coins. At sa daily income natin sa seed na to ay magkakaroon tayo ng three gold coins sa wood at zero point six zero diamond sa mais, a total of thirty-six pesos every day. Katapos mabili ang seeds ay itanim natin ito ulit and wait for twenty-four hours before harvest. That's all. Thank you!